Good morning mga idol. Hatak tayo uli. Hinihila na po namin ang kitang kasi pag yun ay maagahan, karamihan na ay mga ulo na lang. Kinakain din kasi ng mga malaking isda. Malaki na mga idol. Oh. Ganting. Binalikan lang namin yung maulan pa. Aray, basa cellphone ko. Laki ng isda. Binalikan lang namin yung nakaraan. Binalikan namin ito mga idol. Kahapon dito kami nakakuha ng sobra 30 kilos. Saka yung 5, halos 30 kilos mga idol. Nahuli namin dito. Pagi mga idol. Oh. Laki ng bisugo mga idol. Kanuping. Sarap yan sa escabeche.
Sunod-sunod na.
Yeah, sarap sa inihaw yan. Ayan, bukod na. Ayun.
Sunod-sunod na.
Pula po. Binubukod na namin mga idol yung inihaw, pang inihaw. Ayun oh. Sarap sa inihaw yan. Pero binibinta yan dito mga idol. Isda na dilaw na isda.